Palitan natin ng yero. Para maibalik mo yung ganyan itsura ng yero nito. Ha? Balik natin yung itsura.
Oo.
Hindi tayo ang makakuha nito kasi tayo nag-repair. Balik pa rin sa'yo to.
Oo. Ayusin natin to. Pati camera, ayusin.
Kailangan ayusin itong baba.
Oh. Mag-aayos dito. Maglinis muna tayo dito mga idol. Ayun oh. Ang dumi oh. Tayo muna yung maglilinis dito. Yan. Yan ah.
Saan ba natin? Yung cobra. Sa loob na?
No. No. Ay, awat na saglit. Tatali ako.
May grinder ka pala dyan.
Grinder ka pala eh. Na ba? Grinder pala. Balik na. Ah.
Dali. Dali.
Bad.
Hindi na iakyat dito.
Nabigay ko, sabi ko sa kanila.
Ang tuloy dito, hindi na iakyat ng
Uy, bakit na andyan yan? Oh. Diba, hala, pag sumabog yan. Hala, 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 kuryente pa naman yan.
Walang trabaho.
Putulin dito. Inubos na kasi talaga nila yung mga balutong ganito.
Sana iniwan nila yung sa palupo para magkukuhan dito, eh, mapalit dito.
Wala ba? Grabe kayo mga taga-Gardenia. Nagtrabaho dito mga taga-Gardenia. Ito Mawan. Grabe kayo, dami niyong pininta na kailangan pang ikabit. Hindi kayo naawa sa amin. Ngayon, kami ang maglilinis ang gawa ninyo. Kayo mga kurugkog. Hoy, payat! Kung sino man ang kumuha ng electrical wire ni ano? Kung sino man kumuha ng electrical wire dyan, bigay nyo na. Hindi na nga ninyo inayos ang trabaho, dinugas nyo pa. Oh, ang kalat ninyo dito. Kami na puto ka na sisi sa gawa-gawa nyo ito. Mga kupal kayo. Kung sino man ang magpapagawa ng bahay ng mga taga-Gardenia, huwag na kayo magpagawa. Winawaso. Winawaso lang. Yun oh. Oh. Hindi na ayos, ginigiba lalo. Mga ano? Mga ko. Huwag punuin, mabigat. <laughs> Huwag punuin at mabigat. Wala. Hindi na nga inayos ang gawa. Dinala pa ang babae.
Grabe. Pinangay pa?
Hindi na nga umayos
Pinangay na ng hangin.
Hindi na nga inayos ang gawa dito. Tumangay pa ng babae.
Uy, grabe. Ingay.
Huwag pala ganun, huwag ganun. Ah, pre.
Ha?
Huwag ganun.
Huwag ganun.
<laughs> Ayaw pala eh.
Huwag ganun yun. Tao pa rin yan.
Walang ganun. Wala na, ito na eh. Record na eh. Hindi na ibabali. Hindi na may ibabali yun. Eh, record na eh.
Ay.
Yan na yun, tunay na yan. Buhos na talaga yan. Hindi yan ano. Oo. Oo. Ano yan? Para saan yan? Para kay Nay, no? Pare.
Ah.
Para kay Nay, no?
Sigurado. Ay, stress ka. May mga pinagkabutan sa baba.
Nang?
Ingat, ingat dito ah, yung mga kwan. Ito. Pre, ingat mo doon yung ano dito. Ikukuha muna. Huwag mo na kukuhan.
Sige, sige, sige. Puntahi.
Punta ko muna, ililipat ko sa gitna.
Sige, sige, puntahi. <laughs>
Para
Sige, puntahi.
May malalaglagan, muntik na may malaglagan.
Nakatapat na dapat tinanggal.
Pakita natin, muntik na may malaglagan. Muntik na may malaglagan, oh. Ano? Ano? Oh? Ano? Oh. Ano? Mga gamit pala sa bahay, oh. Oh. Muntik na may malaglagan, oh. Muntik na tayo may malaglagan, Brad. Ano pala sa lahat, sir? Ano? Oh. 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 May dinuduro pala yan, oh. Muntik na tayong may malaglagan dun, mga Brad. Muntik na tayo may malaglagan, oh. Ayan, oh. Malapit na tayo matapos yan, oh. Update tayo, ha. Ayan, oh. Yan lang matitira, oh. Update tayo dito ngayon, ha. Mga idol, ha. Oh. Mga idol. Update tayo ngayon. Lagay natin dito. Muntik na may malaglagan. Nang malaglagan yung gagamitin. Nilinis ko na para ano. Ganyan kami kasipag. Ganyan kami kasipag, mga idol. Pala ang gamit eh. Sa kakapalan. Pala ang gamit sa kakapalan ng dumikit sa taas. Tapos tayo ng bubong na muntik na tayong may malaglagan.
Tigas. Yung tigas. Ito, nagagalit ang nasa ilalim. Saan?
Cartoon YouTube
Ano? Kangkong?
No place
Kangkong ni Neder. Kangkong daw eh, kangkong. Pangit. Pangit. Na, tatapos na, finish na yan. Bukas naman ang upload.